Hi guys, uh, magandang umaga sa lahat. Nandito kami ngayon sa Caravan Park ng uh, Lake Bonney dito sa Barmera. Ang biyahe namin more than two hours. Uh, hindi na kami nakapag-vlog uh, kahapon, gawa ng pagod na, pahinga na kami. Pero ito yung uh, cabin na nirent namin, ayan. Kaya dyan nakaparada yung sasakyan. Ang ganda dito guys. Uh, saka this time, glamping naman kami. So hindi muna kami <laughs> magse-set up ng tent. Uh, medyo sarap buhay naman ngayon. Although syempre, uh, mas may yung bayad dito mas mahal pagka-cabin kaysa sa pagka magte-tent ka lang. So ayan, nandyan yung children's uh, uh, playground. Marami pa tayo ikutin hanggang mamaya. Kaya lang eh, ito lang kagigising lang namin. Ayan, ayan yung kabuuan ng ano. Hindi pa yan yung buo. Ito pala yung sa neighbor na mga neighbors namin sa kapaligiran. Ayan. At uh, pasok tayo dito sa loob ng uh, cabin. Ito yung pinaka-cabin namin. Sarap ng tulog namin kagabi. For the first time, di kami nag-set up ng tent. Ayan. Ito, itong bintana na ito, ayan yung kitchen. Ayan si Gia. Pero papasok tayo sa loob. Samahan niyo ako dito sa loob. Tutur ko kayo. Ito yung cabin na, na nirent namin. Three days, two nights kami dito. Ayan. No smoking. No pets allowed. Ayan. Ito. Pasok mo, living room. Ayan. Meron din siyang maliit na T V. Ayan, ayan yung couch. Ito yung pinaka-living room. Maayos siya. Ito yung, yung pinaka-room namin. Ito isang room. Nandito si Tiffany, kaya lang tulog pa. Ito yung C R. Ayan. Maayos siya. Malinis. Kumpleto. Ayan. Para din yung mga Airbnb sa atin. Kumpleto siya sa gamit. Towels, mga shampoo, lotion, conditioner. Ayan. Iikot kami guys. Maglalakad kami. At uh, tutur namin kayo sa kabuuan nitong uh, Lake Bonney Caravan Park. At doon, pupunta tayo doon. Ayun yung lake.
Punta tayo doon. Hindi pa rin namin nakikita simula pa kahapon, hindi pa namin naiikot. Ang kagandahan ngayon, since it's uh, weekdays, walang mga bata, kokonti ang ano, kokonti ang tao dahil nga weekdays. Nagkataon lang na nakalib kami ni Gia ng one week, kaya kami nakapag-glamping. Para pakita ko naman sa inyo kung paano dito yung para sa mga nagka-camping lalo na sa Pilipinas at uh, yung mga nagka-camping din dito, yung mga nag, mga taga rito sa Australia, uh, halos yung mga nagka-camping dito, alam na nila to. Pero gusto ko lang ding ano, maipakita sa inyo dahil marami kaming pinapanood na vlog ng camping sa Pilipinas. So, eto, uh, dalawa kasi ang, uh, camp, ang classification ng camping, camping site dito. Merong unpowered at may powered. Tulad nito, papakita ko sa inyo. Itong area na to, yung kahabaan niyang yung, uh, grass area na yan hanggang doon, hanggang doon sa dulo, yun, is unpowered. Unpowered in the sense na wala kang sasaksakan ng kuryente. So, ang gagamitin mo na ano mo talaga ay lahat ng uh, rechargeable gadgets mo, ganyan, uh, solar powered, yan. Tapos may, depende sa ma-assign sa yung area, may mga numbers yan, yan. Of course, simula sa V one, V two, V three, V four, eto V five, V six, and so on and so forth. Tapos, makita mo meron silang mga rules dyan na nakalagay na no pegs within one meter of curb. Ang dito kasi ang term nila sa curb, parang yung pinaka uh, bangketa, ganyan, yung pinakadulo ng bangketa is uh, no pegs within one meter of curb. Ngayon, ano ba yung unpowered? Ayan nga. Uh, so, dito ka, area mo to, kung naka-assign ka sa V five, area mo to, hanggang dito sa, ayan, bago mag V six. Simula dito sa guhit na puting ito. Ayan. Tapos hanggang dito sa susunod na guhit na puti. Ayan. Yan ang sakop ng V five. So, pwede ka magtayo ng tent dyan. Wala kang sasaksakan ng kuryente, pero merong source of water. Ayan. Pwede kang kumuha ng tubig dito. Ayan, ito yung source of water. Ayan. Pwede kang kumuha ng tubig dyan. At ang gaganda ng C R dito. Ayun, yung structure na yon. Ayun.
Ayun pala. C R yun. Tapos, ngayon, pagka naman dito ka sa powered, powered site, yan, makita niya, example, yung caravan na yan, nasa powered site siya. Dito may papark yung caravan mo. Ayan, may mga designated na number din, tulad niyan, uh, four M dash five, ibig sabihin yung kabilang side, M four, itong side na to, M five. Tapos, ang saksakan nila ng, ah, yan na pala yung source ng, ng ano, ng power. Yang itong poste na to, nandito na yung address, nandito din yung saksakan, M four, M five, yan, dito sila. Ngayon, para maisaksak mo yung, yung kuryente mo, ayan, bubuksan mo to, ayun, ayun ang saksakan. Diyan ka magsasaksak. Yung M five dito, M four doon, fifteen ampere yan. Kasi malapad itong ground pin, fifteen ampere. So, diyan mo isa-, diyan ka magsasaksak, diyan mo i-charge yung mga, yung mga gadgets mo, yung caravan, diyan din nakasaksak. Kaya kung makikita niyo yung caravan na yun, ayan. Tapos, ah, dito sila yung source ng tubig nila, dito sila kukuha. Ayan. Ayan ang source ng tubig. Tapos ito naman, dito naman nila ilalagay yung, yung, ah, sa drainage nila. Yung sa pag naghugas sila sa sink, sa, sa pagpaligo, dyan bumabagsak. Pero hindi dyan napupunta yung, hindi dyan ang dumping nung para sa, ano nila, sa C R, yung waste sa C R. Tapos ayun na nga, ayun na nga, tumakbo na ngayon yung mga water fountain sa, sa Children's Park, ayan. So, ganyan ang sistema dito. Ayan, makita nyo, may pan, ito, ibang, ibang area na naman to, M six, M seven, ganun din. Oh, mag ah, itong side ng power na to is sa uh, M six, yung kabilang side M seven. Ayan. Ito, M six, power ng M six, power ng M seven. Ayan. So, ganun din dito sa M seven, ayun yung, yung, uh, dumping, uh, Dumping site nila ng ang mga waste sa kitchen. Ayan. Tapos ayun ang source of water. Ayan. So ganyan guys dito. Magkasunod-sunod man yan, makita nyo ilan pa yung bakante nga. Ang daming bakante ngayon dahil nga sa weekdays pa. Kung makikita nyo, yan, bakante yan, bakante yon, bakante yon, tapos caravan. Tapos dito naman sa kabilang side, itong tinatayuan ko, bakante. Tapos bakante yon. Tapos may bakante, bakante, tas caravan. So ang ganda nga ngayon, mas gusto ko ngayon, maganda rin pala yung weekdays dahil tahimik. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung dump point dito sa uh, caravan park na na kung saan kami nagstay. Itong dump point, dito dinadump ng mga caravans yung mga waste nila galing sa toilet. Kasi yung waste naman galing sa toilet, ano yan, nasosolidify na yan. Meron silang hinahalo sa, do sa waste tank ng uh, caravan para masolidify. Tapos paparada sila rito. Ayan, dyan nila idadump. Yan ang dumping area nila. So, ganyan ang sistema ng mga pagkakaraban dito. At uh, ito naman yung, tingnan nyo, mag, ang C R nila. Ito yung C R. Meron ding iba na hindi masyadong maayos yung, yung C R. Pero dito naman sa, sa uh, Lake Bonney Caravan Park is maganda naman ang, ang facilities. Maganda C R nila. So, ayan. Pasok tayo doon sa panlalaki. At, uh, ayan, nakita nyo kung gaano kaganda yung C R nila. Ayan, ito yung mga shower room. May tatlong shower room. Dalawang toilet. Tapos, ito yung lavatory. Ayan yung urinal. Kasi hindi lang naman itong mag-isa. Meron pang iba sa mga ibang areas. Kaya, ganito lang siya. Tapos iba pa yung pambabae. So, yan guys. Pinakita ko sa inyo paano ang, ang C R dito sa kayong dumping area.
Ah, ito nga pala guys. Diyan, um, ito yung mga guide para kung gusto nyong mag-fishing or manguha ng crabs, crayfish, dito hindi kayo maliligaw. Pero pag hindi nyo sinunod to, penalty ang aabutin nyo. Ayan, nandiyan naman yung mga sizes, pati kung ilan ang limit. Ayan. Tapos ito yung mga pwede nyo lang gamitin na mga panghuli. Ayan, oh. Ito nyo naman, napakaliit lang. Totoo ito, hindi, hindi nagbibiro to. Marami na nagkwento sa amin na na-penalty. At uh, talagang yung sukat, importante sa kanila yung sukat. Huwag kang lalagpas doon sa mga sukat, mga bag limits, kung ilan, kung anong species. At uh, sumunod ka lang sa batas, eh. Hindi, hindi ka naman mapapahamak dyan.